Ating mga Rhode Island Red Maximus pinapaarawan. So, good morning mga kakalye. So, ngayon, update muna tayo. Medyo natagalan tayong hindi nakapag-upload. So, ito yung update sa ating mga tanim. So, ito buhay naman na itong mga to. Ito yung mga napier grass natin. Kaya nga lang, kinakain ng mga manok na ligaw dito. Hindi namin manok. Pero pag nakakapasok dyan sa gate, kinakain yung dahon. Ayan. So, ito naman yung ating Madre de Agua. So, buhay yan. 1, 2. Ito, alam ko buhay din ito. 3, 4, 5. Tapos, ito rin isa. Ayan, 6. Tapos yung isa natin doon, buhay yun eh. Kaya nga lang, hindi ko alam kung ano nangyari. Pati napier grass natin dito, ayan oh. Na ano ng manok eh. Pero ito po, buhay po ito eh. Ano, may nagkadahon na yan eh. So, hindi ko alam kung, pero kung titignan, delikado. So, hindi ko sure kung marirevive pa natin kung ano na yan. Madre de Agua na yan. Pero yan yung good news, at least medyo marami yung ating nabuhay na Madre de Agua. Oh, yun na naman yung mga manok kong Rhode Island. Tapos, pinakawalan na natin yung mga sisiw natin. Ayun sila. Ito, ano bang itlog? Ito yung nangingitlog natin Texas eh. Ayan o. Ayan. So, ito naman yung good news natin sa ating tanim. Sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin. So, ayan. May bulaklak na yung sili. May mga bulaklak at bunga na rin itong ating talong. So, yan. Yan.
Ito yung isa rin. Kaya nga lang parang sisira. Pero may mga bulaklak na. Ito rin yan. So yan yung good news. May mga nabansot. Ewan ko kung mabubuhay pa itong mga to. Pero okay na ako dito. Apat na puno ng sili. Tapos, ay ng talong. Tapos dalawang puno ng sili yung nabuhay. So yan, bulaklak. So yun. Silipin naman natin yung sa likod. Good news, yung bibi nating maliliit, 5. At yung sisiw, yung isang naglilimlim sa atin nandito, no? Silipin natin. Tara. Ayan. Yung, akala ko ba anim? 2, 4, 5. Akala ko sabi ni Altered anim yung sisiw. Ito na sila. Napakain na nila to kanina. Napakain na ni Altered. Ayan yung bibi natin, no? Pinakawala na namin. Oo nga to. Anim na. Si Astro, makulit. O, ba't 5 na lang ulit? Ayun. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Ayan yung mga bibi natin, oh. Lalaki na. Mahigit isang buwan na po yan. Pero mas maganda po yata talaga na nakapisan sila sa nanay nila. Sana lang mabuhay lahat ng sisiw na anim. Tsaka wala na sanang maging ang tawag dito. Wala na sana malagas dun sa bibi natin. May naglilimlim na bibi, oh. Kumakain.
Busog na yata yung mga bibi. Yan. So, 2, 4, 6, 6 pa rin. So, apat nga na ano, apat na itim, dalawang may pagka-brown. <laughs> Ano lang. <laughs> Ay, hindi mo kaya. Actually, may natirang apat na itlog na ayan sa bibi natin. Tapos ito, may apat na natirang itlog. So, pag hindi niya na talaga binalikan yan, ayan, dito may tatlo na tayo. Kasi ito, continuous yung paglilimlim niya. So, yan. Ang hindi lang ganda rito, marami tayong naging mortality. Yung mga bibi natin na sisiw, out of 10, 5 ang mortality. Tapos, bad news din, yun dun sa incubator, hindi pala kaya nung karton ko na umabot ng mahigit 20. So, pwede yung incubator ko sa 50 watts, sa ganong kaliit, mga ano lang, hanggang 10 lang siguro. Kasi napaabot ko ng 10 yun, napisa lahat. May isang hindi napisa. Pero karamihan napisa.
Ang tapang na itong nanay nila, oh. Ayan. Ayan. So, sa ngayon, yan lang po munang update natin. Pinakawalan na natin yung ating mga bibe. So, ang natira na lang sa kulungan eh tatlo. Pero every morning, kada umaga, pinapakawalan natin yung ating Rhode Island Red na Maximus na tatlo. Dalawang inahin, isang barako. Tapos itong sisiw ng manok na anim, hindi na namin tatanggalin yung nanay. Hahayaan natin siya nakasama. Huwag lang sanang mabuli ng mga malalaki o maapakan ng mga pato. Ayan. So, hanggang dito na lang po. Sa napadaan sa aming munting YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, pa-share na rin po, and pa-subscribe, and pa-hit na po ng notification bell para updated po kayo sa mga upcoming uploads po natin. So, yun lang. Hanggang sa muli. Bye-bye. Peace out.